Destination? Novaliches, Quezon City. Dahil dito sa Nova, may isang bistro na talaga namang magiging at home ka. Pero akalainin mo, nasa gitna ka lang ng Makati o B G C. Ang Tahanan. Ready to explore? Samahan niyo ako dito lang sa Gala Gala, Sarap Sarap! So nandito tayo ngayon sa kalagitnaan ng Novaliches pero meron isang chill lounge dito na nakikita lang natin sa B G C sa Makati. Ito ang Tahanan, kaya hindi pwedeng palagpasin to. Halika, samahan niyo ako. Maaliwalas ang loob ng tahanan na may loft type na second floor. Malawak ang unang palapag at may stage sa gitna kung saan ang mga singers ay nagpe-perform on a scheduled basis. Mataas ang ceiling kaya naman hindi kulob at maluwag ang kikilusan. Chill ang atmosphere dito at habang wala pang performer, pwede ring mag-videoke. Pero paano nga ba nagsimula ang Tahanan? Halika, makiosyoso tayo kina Miss Che at Miss Olive na dalawa sa may-ari nito.
Um, paano nagsimula yung Tahanan? Kasi may need for us to i-maintain yung bahay ng uncle ko. Kasi nung namatay siya ng two thousand one, ay two thousand twenty-one, para siyang babagsak na. Pinaayos namin siya. So parang saktong-sakto naman na may, ano, may venue kami.
At bakit Tahanan naman ang napili nilang pangalan?
Actually, nung una nga, hindi nga siya Tahanan eh. Ang joke time namin, pagpagan. Kasi katabi namin yung burulan, tapos katabi namin yung sementeryo. Ako, personally, gusto ko talaga Pagpagan kasi very catchy siya. Kaso pagka ang nag-rent sa amin, kasal, tapos ang ilalagay doon venue, Pagpagan, parang ang pangit naman. So, parang after a few days, yung sister ko, naka-, naisip niya Tahanan. Kasi parang itong tahanan na to, tahanan to ng uncle namin eh. Tahanan, naging tahanan ng lola ko. Kumbaga parang ang daming memories. Kaya parang medyo pasok sa banga na naging tahanan yung name nito.
Siyempre, titikman din natin ang kanilang mga pagkain at ang suggestion ni Miss Allen na isa sa mga may-ari.
Actually, yung bestseller namin is yung sisig na gawa ng aking nanay. Na
Recommended? Tikman na yan! Smoky flavor goodness ang sisig nila na talaga namang ikaka-proud ni Miss Allen ang recipe ng nanay niya. Isinunod ko naman ang kanilang shrimp bomb na kikilitiin ka sa sarap dahil sa halong anghang nito with their very own secret savory sauce. And last but not the least ay ang kanilang sinuglaw na combo ng tender grilled pork belly, cucumber, tomatoes, onions, vinegar at iba pang mga local spices. Sure winner to mga kapop life!
Hey guys, my name's Che.
Si Allen.
Olive. And we are inviting you guys to visit Yee!
Tahanan!
We're open uh, Mondays to Sunday from six p m until eleven p m
So ano pang hinihintay nyo?
Gora na! Char.
Siyempre, bago ka gumora, dapat alam mo kung saan ka pupunta. Matatagpuan sila sa number one Holy Cross Road, Barangay San Bartolome, Novaliches, Quezon City. Kung gusto mong chumilax with tropa o pamilya, kumain ng masasarap nilang pagkain, mag-sound trip sa kanilang mga acoustic singers, I'm sure perfect ang experience nyo dito sa tahanan. So paano ba yan? Until the next time, only here on Pop Life!